Hello guys, good afternoon sa inyong tanan, sa inyong lahat. Uh, magandang Sunday sa ating lahat dito sa Kuwait. Kumusta guys? Uh, guys, na ko i-share ninyo, real talk lang ni guys ha, kay this mura magugog na ka. Tangan ni nakahuna-huna. Nga mali gud ni ating mga mindset sa as O F W. Mali kayo kay kaning magkuan ta ba? Istoryahan sa ta guys. Uh, kaning atong mga mindset nga dili ta motug-an sa atong mga kahimtang diri, atong ipakita sa atong pamilya nga ma- malipayon ta, masaya. Yung trabaho natin magaan lang, ganyan-ganyan, marami tayong pera. Uh, ano tayo, pasyal-pasyal sa labas, yan yan, mga picture natin, mga masaya tayo. Pero ang totoo, ano pala, uh, hindi. Kaya huwag tayong magalit pag ano, pag uh, yung mga pamilya natin, mga kaibigan, pinsan, mga lahat nasa Pilipinas, manghiram ng pera. Kasi akala nila kasi, ano, yung marami tayong pera. Yung mindset nila, uh, O F W, abroad, maraming pera, di ba? Kaya uh, dapat guys, uh, parang ano, dapat na yatang itigil natin yung mga sinungaling natin na marami tayong pera, na masaya tayo dito, ganyan. Ako mag, mag twelve years na ako dito sa Kuwait. Uh, dati ganun yung ano ko, ayaw kong pakita sa mga, sa pamilya ko, sa mga anak at sa asawa ko na malungkot ako. Sabihin ko na masaya ako, ano ganyan-ganyan, yung picture na nandun sa mall, yung mga ganyan. Pero mali pala kasi yan yung naka ano sa atin, ano, sa ating mga pamilya na bakit ano, bakit uh, sabihin nila na wala silang pera, na masaya naman sila, yan ganyan. Kaya dapat guys, ibahin na natin yung mindset natin guys. Nakakaano naman, lahat talaga na ano, O F W ganyan. Ako rin ganyan ako dati, pero sabi ko sa sarili ko, ito totoo naman wala talaga akong pera, tsaka dito mahirap magtrabaho, mahirap yung kalagayan mo kahit matagal ka na. Kahit ano, twelve years na ako, ganun pa rin, parang bago ka pa lang sa amo mo, maraming trabaho. Tsaka maliit lang sahod, hindi naman sila masyadong ano, nag-i-increase ng sahod. Tsaka hindi pa nagbibigay ng mga benepisyo. Meron namang iba pero konti lang, konti lang talaga. Kaya guys, ito lang yung real talk ko sa atin.
Sana guys, ano, hindi kayo magagalit sa akin. Kasi naiisip ko lang, eh, marami kasi akong nabasa sa, sa ano, sa mga post na mahilig manghingi ng mga pamilya, mga anak, manghingi ng pera, pag hindi mo bigyan, galit talaga kasi pinapakita mo na marami kang pera, masaya ka dito. Kaya sabi nila, oh, hindi naman nagpahiram, eh, ano naman, oh, marami naman siyang pera, ganyan, ganyan. Sa totoo, wala kang pera. Kaya dapat talaga tayo, ano, uh, uh, totoo sa ating mga trabaho dito sa ibang bansa. Kasi ganyan yung mga mindset ng Pili sa Pilipinas na abroad, pag abroad ka, marami kang pera. Kasi lahat talaga pinapakita sa post na masaya, mga maraming pera, may mga mamamahalin ng mga gamit, pero marami namang utang. <laughs> So guys, thank you for watching and sana maintindihan din ninyo ako. Uh, see you in next video sa Real Talk sa mga O F W. Okay guys, don't forget subscribe Kainday sa Kuwait para maano rin, maging magkaibigan tayo. Okay guys, bye bye. God bless.